Samantala, 6,500 na mga magsasaka ng Guimba tatanggap naman ng 5,000 pesos na financial assistance mula sa Department of Agriculture ngayong linggo. Aba!
Good news yan.
Detalye mula sa 105.3 Radyo Natin Guimba mula kay Armi Carranza. Army, good morning.
Yes, good morning po Kuya Angel and Miss Cheska at sa lahat ng ating listeners nationwide. Aabot sa 6,500 rice farmers sa Guimba na rehistrado sa RSBSA o Registry System for Basic Sectors in Agriculture at may sinasakang 2 hectares below ang tatanggap ng 5,000 pesos na financial assistance ngayong linggo mula sa Department of Agriculture. Ang ayuda ay sa ilalim ng RFFA o Rice Farmers Financial Assistance Program ng RCEF o Rice Competitive Enhancement Fund na ibinaba sa Development Bank of the Philippines at makukuha sa pamamagitan ng USSC Una Card, isang ATM card na pwedeng i-withdraw ang pera sa mga ATM machine sa lokal na bangko sa bayan. Sa datos ng Guimba Municipal Agriculture Office, 60 barangay ang na-schedule na mag-claim ng kanilang ATM cards na nagsimula nitong Martes, Enero 9 at matatapos bukas, Enero 12. Sa pamamahagi, may ilan namang magsasaka na naka-experience ng wrong PIN error sa ATM machine nang i-withdraw nila ang pera. May mangilan-ngilan din na nakatanggap ng ATM pero wala pa itong laman. Ang pondo ay mula sa excess tariff collection ng rice importations ng taong 2022 na 12.7 billion na inaprobahan ni Pangulong Bongbong Marcos, tulong para sa 2.38 million small farmers sa buong bansa. Samantala, patapos na ang pamamahagi ng fertilizer vouchers sa munisipalidad. Ayon kay Municipal Agriculturist Nida Lanuza, isang batch na lang ang hinihintay at posibleng dumating na ito ngayong linggo rin. Pinaalala din niya na sa mga hindi pa nakapag-claim ng vouchers, ang pagpabalik nito sa mga accredited merchants ay sa February 28, 2024. At yan ang balita mula rito sa Nueva Ecija. Ako si Armi Carranza ng Radyo Natin Guimba DWTC 105.3 FM. Kasama ninyo sa pagbabalita at sa pagseserbisyo, sama-sama tayo, Pilipinas.
Maraming salamat, Miss Armi Carranza, ang ating best field reporter para sa Radyo Natin Excellence Awards 2023 from Radyo Natin Guimba.